Like a Hellcat.
Hello guys, good morning. Welcome, welcome. Magandang umaga, magandang tanghali sa inyong lahat. Ayan po, kumusta kayo mga kaibigan, mga kapatid? Ayan, uh, tayo po ay, uh, ay unang-una sa lahat ito. Uh, welcome ulit sa ating channel, no, sa Astig na Pinoy Isko Isko. Ngayon po ay papunta tayo sa emission test uli, emission test para marehistro yung ating sasakyan. Actually mga kapatid, ay pang-apat na balik ko po ito sa emission test dahil una, hindi tayo na schedule nung, nung nakaraan yung uh, mayroong pandemic schedule, hindi tayo umabot sa number. Pangalawa, uh, nag-cut off. Yung pangatlo po ay uh, hindi pumasa yung ating sasakyan sa pag-emission uh, test. So ngayon po, susubukan po natin muli dahil napagawa na yung ating ano, kasi medyo mausok dahil medyo may kalumaan na nga po yung ating sasakyan. So ngayon, susubukan po natin muli. Uh, sana po ay pumasa na. Ito, papakita ko po sa inyo yung uh, proseso ng uh, pag-emission uh, test ha. Okay, so let's go. Nandito po tayo ngayon sa parte ng Makati area. Okay, let's go. Yan guys, no? Malapit na tayo, malapit na sa emission testing center. Ito ay medyo tago na emission testing center at uh, yun nga, uh, mas maganda rito dahil medyo kukunti yung ano, nagpapa-emission. So wala ganong mahabang pila. eight A M to five P M. Ayan, ito na po yun, no? Emission testing center. Emission?
Dito sa
Ah, gas, gas.
Pero wala pila.
Saan doon?
Sa likod mismo lang, i-emission tarpaulin na yan.
Ah, sige. No, mukhang swerte tayo. Walang pila. Walang pila, no? Kaya, swerte tayo, swerte. Andito na tayo sa Emission Test Center. Swerte, walang pila. Ah, may nakasalang lang, so ako na. So talagang swerte. Ah, dito guys, maganda rito magpa-emission dahil uh, kukunti ganong nag-emission dito dahil nga medyo tago ito. Medyo hindi gano'ng siyang uh, puntahin ng mga nagpapa-emission. Di kagaya ng ibang emission testing center na talagang pilang-pila talaga. So dito po maluwag. Kaya dito po ako lagi nagpapa-emission kahit sa motor po mga kapatid. Dito lang po ito sa may uh, Chino Roces, Pasong Tamo, no? So mamaya, sige, tingnan natin. Okay.
So ayan guys, nandito na tayo sa emission test, no? Ayan, nakasalang na yung ating sasakyan. Ayan, okay? So sana pumasa. Ayan po mga kapatid. Okay? Pumasa tayo sa emission. Ayan, ayos, ayos, ayos. So masaya sa pakiramdam guys, no, pag yung uh, ang nag ano ka, nag-mission accomplish ka, no. So hindi pa, ito ay uh, first step pa lang to. Second step, akyat tayo sa taas para sa ating insurance. Okay, let's go.
A few moments later.
So ayan guys, no, uh, medyo nabigo tayo dito sa insurance dito sa pinag-emisyonan natin dahil uh, one hour yung releasing pag ikaw kumuha ng insurance dito, kaya umalis tayo. So let's go, doon tayo magpakuha, doon tayo kukuha ng insurance sa mismong L T O na sa Makati. Okay? So let's go guys. Okay? Ayan po, maulan po sa ngayon mga kapatid, no. Maulan po, maulan. Ayan, no. Okay, samahan niyo ako papunta sa L T O ng Makati. Okay? Ayan mga kapatid, no. Andito tayo ngayon sa kahabaan ng uh, Pasong Tamo uli. Uh, pabalik tayo ng uh, parte ng uh, Makati mismo, no? So, actually Makati pa rin naman ito. Yan yung nasa kanan natin, yan yung tinatawag na Makati Square. Okay? So yan po yung Makati Square, yan po yung uh, uh, kumbaga sikat na mall dito na maliit. Kilalang kilala siya. So nandiyan po yung mga bilihan ng cellphone. Uh, mga kung ano-ano, marami po kayo mabibili dyan. So ayan guys, no, ayan, medyo maulan po, maulan, kaya ingat-ingat. Okay? Nandito tayo sa L T O ng Makati. No? Pagawa muna tayo ng insurance. So step by step, smoke belching, uh, then uh, insurance. Ayan po L T O, sarap. Okay, so L T O ng Makati. Okay. So ayan guys, waiting tayo sa tawag. Tayo sa L T O ng Makati. Okay, ayan. Okay. Okay. Waiting. Oh, ayan, tapos na tayo sa ating restro. Ayan, success, success. Ayan, okay. Thank you. Mabilis lang po, mabilis. Okay. So ayan, successful yung ating lakad sa pagpaparestro ng ating sasakyan, no? So yun po ang pagpaparestro ng sasakyan, eh, step by step, no? Uh, first ay uh, kailangan, uh, syempre may plaka yung sasakyan mo <laughs> para mapaestro mo. Second, uh, kailangan ipa-smoke, no? Smoke belching or uh, uh, tawag dito. At next, kailangan po ay pa-emission or emission test. So yun po, tinetest po yung sasakyan kung uh, uh, mabaho ang utot. <laughs> Para tawag dito, uh, mausok ba? Mga tipong ganun po. So may bagsak din po yun, may Bagsak. Pag yung medyo luma-luma na na kagaya nitong ating sasakyan, abay may bagsak po yan, may bagsak. Okay? So next, pagkatapos ng emission test, so kailangan ang iyong uh, sasakyan, kuhaan mo siya ng insurance. Requires po kasi yun. Okay? So required siya na kailangan may insurance. Hindi siya i-rehistro pag wala po siyang insurance mga kapatid. Next, pag kayo po ay may insurance na, ay diretso na doon sa uh, inspection, no? Inspect ng L T O yung iyong sasakyan. Okay? Pag na-inspect na ng L T O ang iyong sasakyan, syempre, pupunta ka na doon sa payment section. Okay? So, ganun lang po ka bilis pagkos may mga step by step. Pagkatapos ng payment section, uh, tatawagin yung pangalan, ikaw ay upo lamang nang hindi init ang iyong puwitan. Pag tinawag ang iyong pangalan, ikaw ay siyempre, pag payment section, ano nga ba yun? Magbabayad ka mga kapatid. Ayan, so para sa kaalaman ng lahat, tayo po ay late nakapagparehistro. Dahil nga po ay uh, maraming beses tayo nagbalik-balik sa emission dahil nga sa dumaan nating uh, uh, kalamidad, no? So, na-late tayo ng apat na buwan kaya nagkaroon tayo ng penalty. one thousand po mga kapatid. So, ganun kalupit. Kaya alam nyo na, huwag na magpalit ng uh, rehistro ninyo mga sasakyan dahil mayroon pong penalty. Okay, so ayan po. Ah, uh, next, pag nabayaran na po ay uh, dire, diretso lang sa kabilang window kagad. Then release na kagad yung ang rehistro ng sasakyan. Pagkos, iba na po pala ngayon. So iba-iba talaga bawat taon or bawat um, ano ng mundo. Umiikot ang mundo, nag-iiba-iba po ang sistema. Wala na pong sticker mga kapatid. Wala nang sticker. So rehistro na lang talaga. So yun lang ang ibabigay sa iyo. Wala nang sticker, rehistro lang siya. Pwede na siya. Pwede nang sakyan. Ay, <laughs> pwede nang gamitin, no? So ang sasakyan, pwede nang sakyan. Okay? So ayan po ang ating uh, mission ngayong araw na ito. So dahil successful tayo sa ating pagparehistro, masaya po or masarap sa pakiramdam mga kapatid pag may mga bagay-bagay ka na ginawa mo tapos naging successful ka, no? Tama po ba? So ganun po ka uh, saya ang ating pakiramdam pag yung ating mga bagay-bagay na ginawa ay successful tayo at uh, walang naging balakid. Okay po, yan po ang Astig na Pinoy Isko Isko, no? So ngayon, shout out muna tayo dyan sa ating mga kaibigan, sa ating mga taga-supporter dyan, shout out po. Yan. Shout out po tayo sa ating mga supporter at mga kaibigan, mga kapatid, no? Ah, uh, yan, shout out tayo, shout out, shout out kay Vic Leuterio. Shout out sa iyo kapatid. Okay. Shout out kay Fit Lamontina Marga, maganda kong uh, host, no? Shout out Asay Channel. Ayan. Then uh, shout out sa iyo Papa Sniper T V. Okay. Papa.
Shout out Ed Official T V. Shout out Bisaya Dubai. Okay. Shout out sa iyo Michael Barnes. Shout out sa iyo Miss Raketira. Yan. Sino pa? Shout out sa iyo Nel Cerezo. Ayan, laki na ng bahay mo. Good luck, good luck, good luck. Congrats, congrats. Congrats sa ating lahat. Good luck sa ating lahat. Okay. Shout out sa iyo Ricky Morala Channel. Bye. Magandang uh, hapon po. Kumusta sa iyo? Magandang hapon, bro. Good morning. Sino po ba mga kapatid? Yan, lahat-lahat na po. Shout out sa inyong lahat. Oh, maraming maraming salamat po sa inyo. At uh, tayo po ay for apply na. Apply na tayo. So baka papitik-pitik na lang muna yung live natin sa ngayon, no? Hindi muna gabi-gabi mga kapatid. Wala po muna tayong pa-entry. Okay? So pasensya na po. Balik na lang po natin ulit yung mga parapol natin pag uh, okay na po yung ating channel. Ngayon po ay under uh, negotiation at under observation. Okay? So ayan, maraming maraming salamat. Bye-bye!